Bakit nga ba mataas pa rin ang presyo ng bigas dito sa Pilipinas? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago yun, lilinawin lang po muna natin, hindi po politika ang pag-uusapan natin dito, kundi ang ekonomiya natin, ang estado nito at paano ito makakaapekto sa pamumuhay ng bawat Pilipino. Ayos po. O, pero bago yon, ako nga pala si Estudyante Trader. Isa po tayong third year finance student, but I am also a content creator, business owner, and a global trader and investor as well. So tayo po gumagawa ng mga contents yan about sa finance, business, and economics. Kaya naman mag-like ka na, mag-subscribe ka na, and follow mo na yung mga social media accounts natin. Ayos po. O pag-usapan na natin, ito yung tatlong main key reasons kung bakit mataas po ang tinatawag natin na rice inflation. When we say rice inflation, we are talking about particularly sa bigas po. 'Di ba? Kung magtitingin-tingin kayo sa inyong mga local markets, makikita nyo dyan, may 50, 55 hanggang 60 plus po ang bigas. Ngayon, natala po ang rice inflation ng 23 plus percent. Some other commodities, yung inflation niyan are most likely ranging from 5 to 10%. Pero ang bigas talaga, yan ang may pinakamalaking inflation so far. Ngayon, ito po ang tatlong reasons kung bakit nga ba mataas pa rin ang presyo ng bigas despite of being we are an agricultural country. So number one, yung tinatawag po natin na syempre law of supply and demand, mas mataas yung demand for rice dito sa Pilipinas kaysa sa supply na pinoproduce, whether it is our own production or imported rice. Ibig sabihin po nito, mas nauungusan ng demand yung supply sa market. Filipinos love eating rice. Ibig sabihin po nito, talagang kasama na yan sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. So then, ibig sabihin po nito, hindi natutugunan. O bakit nga ba? Kasi nga, bakit gano'n? Agricultural country nga tayo, pero tayo pa yung nag-i-import ng rice sa atin, di ba? So kaya naman yun po yung mga number one reason na yun. So number two is definitely yung tinatawag po natin na importation cost. Oh, maraming ang intervention na ginagawa dyan ng government. Dapat talaga dyan is palakasin yung ating own production. Hindi na nga maiwasan yung El Nino, yung La Nina, yung mga natural disasters, pero may magagawa naman siguro tayo when it comes to our own production. Ngayon, yung sinabi ko kaninang importation, siguro mataas masyado yung tinatawag natin na cost of importation of rices. Ibig sabihin, baka naman mas mapamahal talaga tayo kung mag-aangkat tayo sa ibang bansa at dito yan dadalhin sa sariling bansa natin. So, yun po yung problema dyan. And lastly, number three, one of the main key reasons is yung tinatawag po natin na possible crisis, okay? Or geopolitical tensions, yan, yung mga dispute sa West Philippine Sea, territorial dispute, ito po ay nakakaambag sa tinatawag natin na fear, uncertainty, and doubt ng mga traders and investors. O paano napunta doon? Dahil pwede yan makaapekto sa ekonomiya and your overall well-being ng economy, katulad ng GDP, inflation rate, yan, yung macroeconomics and microeconomics. So meaning, kapag ka nagtuloy-tuloy pa yan, pwedeng tumaas ang presyo ng mga bilihin, magkaroon ng job layoffs, at wag naman sana magkaroon talaga ng crisis at ng gera. Pero yun nga, sana mas bumaba pa yung presyo ng bigas kasi isa yan sa mga pangunahing pangangailangan lalo na po dito sa Pilipinas. Okay? So kaya yun lamang mga ka-traders, I hope nakabigay tayo ng insights dito. So meaning hindi po politics ang pinag-usapan natin dito dahil para po sa akin, eto lang naman, ang government meron niyang mga bagay na makokontrol at hindi niya makokontrol. Aminin na natin yan. At pinaka-message ko lang po sa inyo, eh, hindi naman tayo sagot 100% ng government eh. So tayo pa rin yung magsisikap sa sarili natin para syempre maabot natin yung mga basic needs natin. Kaagapay lang dyan ng government pero hindi talaga sila yung gagawa or magbibuild <laughs> ng dreams mo, no? So kaya yun lang mga ka-traders. God bless you and magkita-kita tayo sa aking mga next vlogs. Bye-bye!